Kumpirmado na nga ngayong araw ang pagsasara ng tahanang pinakamasaya na siyang pumalit sa Eat Bulaga sa G M A seven Network. Hindi ito formal na inanunsyo ng mga hosts ng nasabing programa, ngunit kinumpirma naman ito ng mga staff ng Tape Incorporated. Ito ang buong detalye.
See you again next time in our next journey. I love you all.
Kahapon ay naging kakaiba ang closing remarks ng mga hosts ng tahanang pinakamasaya at tila ba may pagpaparinig pa sila sa kanilang spiel na tahanang pinakamasaya, sino bang pinakamaingay? Na tila ba nanggigigil ang mga hosts nito sa kanilang huling closing portion na hindi nila karaniwang ginagawa. Ngayong araw din ay kinumpirma na wala na ang mismong Tape Incorporated pages na siyang ikidadismaya ng ibang mga netizens at staff ng Tape na siyang nakipaglaban kasama ng mga Jalosjos at para sa nasabing kumpanya. Ayon sa mga ito ay sana formal na lamang na nagpaalam sa kanilang mga supporters ang nasabing programa at nagbigay ng maayos na pahayag sa publiko, kaysa biglaan na lamang silang nawala at wala man lang pasabi para sa kanilang mga taga-subaybay. Very unprofessional nga daw ang galawan na ito ng mga Jalosjos at lalong kinaawaan ng mga netizens ang lahat ng mga staff doon na nawalan ngayon ng trabaho. Kinumpirma din ni Carmina Villarroel ang huling episode ng Tahanang Pinakamasaya sa kanyang social media account nang mag-post ito ng isang video na may kantang Moments to Memories na may kahulugan na mga larawan na ito ay naging alaala na lamang. Isa din kasi sa nawala ng trabaho ngayon bilang hosts ng nasabing noontime show ay ang kanyang kambal na sina Mavy at Cassy Legaspi, na ngayon nga ay nagkaroon na ng hindi magandang imahe sa publiko simula nang pumasok sila sa Tape Incorporated bilang mga hosts na kapalit noon ng mga Dabarkads. Hanggang sa ngayon ay wala pang inilalabas na formal na pahayag ang pamilyang Jalosjos at tila ba bigla na lamang silang nawala sa eksena na parang bula. Kahit sa kani-kanilang mga social media accounts, kung makikita ay walang eksplanasyon na ibinahagi kung ano ang mangyayari sa lahat ng mga maliliit na tao na siyang nagtanggol sa kanila at pinili ang kanilang kumpanya na ngayon ay pare-parehong nawala na ng trabaho. Kahit ang president at C E O nila na si Romeo Jalosjos ay nananatiling tahimik at walang komento sa biglaang pagsasara ng tahanang pinakamasaya.
Kaya naman ngayon ay umalma ang ilang staff at netizens na sumuporta sa kanila na sana ay magkaroon sila ng official public statement kung ano nga ba ang mangyayari sa kumpanya at kung magkakatrabaho pa ba ang mga taong sumama sa Tape Incorporated at sumuporta sa mga Jalosjos. There you have it, mga ka-showbiz peeps! Sa tingin niyo ba ay maglalabas ulit ng noontime show ang mga Jalosjos sa G M A Network o tuluyan na silang mawawala na parang bula? Just comment below.